Hello mga ka-idol, magandang hapon po. Nandito na naman po pala kami at mag-explore naman kami ngayon. Nga pala mga ka-idol, kompleto na naman pala ang Team 44 at maraming salamat po. At ngayon po pala mga ka-idol, hindi namin makakasama si Dave at saka si Kuya George dahil siya po yung nagbantay kay Kuya George ngayon. Kasama lang po namin si Dante Explorer at saka si Rafael po at si Brando, si Mr. Suabe. At syempre po si Kuya 44 at syempre po sa akin po, Ligaya Princess po. Sana po suportahan niyo po kami mga ka-idol. Shout out ko nga pala po si Stanley po, ang aking bagong kaibigan. At syempre po si Kil na nagawa sa aking logo po. At maraming salamat po sa paggawa ng logo sa akin. At syempre po si ano din si shout out ko rin pala ang aking bagong friend na si Albert po. Albert C. Hello sa'yo na hello sa'yo. Si Albert po ay taga Valenzuela daw po. Hello sa'yo Albert, maraming salamat po sa pag-support sa akin. At sa inyong lahat na mga bago kong kaibigan, hello po sa inyong lahat at sana po hindi kayo magsawang suportahan ako. Mga ka-idol, nandito pala kami ngayon ulit dahil subukan namin na makuha ulit si Jackie. O baka sakali kami na makumbinsi na namin siya ngayon at promise ko po sa inyo mga ka-idol na hindi po ako titigil na magbaka sakali na makuha si Jackie po. Mga ka-idol, pasensya nyo na hindi ako masyado lumapit sa kanila kasi nahiya ako mga ka-idol dahil nga sa nangyari nakaraan, kaya dito lang ako at doon po pala ang mga team. Ayan si Dante, si Kuya Suabe at si Kuya 44, si Brando at saka si Rafael po. Tara. Sige na mga ka-idol. Nagsisimula na kami mga maglakad po. Tara. Tara. Ah, akala ko dito si ano, dito sila. Kuya 44. Ay, mga ka-idol, wala nga pala kami mga armas ngayon. Kaya ang gamit ko po ay ito po. Ito lang po yung gamit namin. Bakal po siya. At saka yung pinapantusok po ng cellphone namin, yung parang gagamitin namin defense ngayon. Kasi kung talagang may manlaban po sa amin, wala po kaming choice po kundi magamit po namin yung mga ano namin sa cellphone namin. So mga ka-idol, sana po ipag-pray niyo po kami na safe po kami po. At sana makumbinsi po namin si Jackie po.
Tsaka mga kaidol sana po patuloy niyo po kami suportahan po nila Brando po. Ni Brando Adventure at saka syempre po sa akin, Ligaya Princess Adventure po. At kasama ko po ngayon si Mr. Suabe. Si Mr. Suabe po, at alam niyo naman po yung channel po niya. So paki-subscribe niyo na rin po kami. At dito pala kami, kasama ko nga pala si Mr. Suabe mga kaidol. Kasama ko rin po pala si Dante Explorer po. Uy, parang may tao. May tao, parang may tao. Parang may tao, Mr. Suabe. Parang may narinig ako. Parang si Jackie. Si Jackie nga. Yan mga kaidol. Kahit sobrang init po ay sinisindihan po nila yung mga saging po. Kawawa naman mga saging. Pinabayaan na rin kasi ito dito sa mga nagtatanim. Hindi na nila inasikaso mga kaidol. Kaya iba po dito wala nang bunga. Nandyan si Commander Luz. Si Commander Luz nandyan. Si Commander Luz nandyan oh. Si Commander Luz, si Jackie.
Tingnan niyo sa paligid, tingnan niyo. Tingnan sa paligid, baka may tao.
Atras, atras, atras. Atras. Mr. Suabe, atras, atras. Ang dami nila. Ah! Mr. Suabe. Mga ka-idol, nandito nga si Commander Luz, mga ka-idol. Nakita ko. At nandito rin si Jackie. Nandito rin si Jackie, mga ka-idol. Sana makahanap kami ng tiyempo na makita ko si Commander Luz.
Wala! Mga ka-idol! Mr. Suabe! Si Dante! Nasaan ka ba? Mga ka-idol! Dante! Tayo!
Talsik yung ano ko.
Tayo! Bilisan mo! Takbo! Mr. Suabe! Huwag ka kasi magpalapit masyado doon.
Yung ano ko, kamera ko.
Mr. Suabe! Nahampas si Dante.
Ano tol? Ayos naman. Na ano ko.
Sabi ko kasi atras na eh.
Ay, yung kamera ko.
Tago, tago. Ano ba kasi itong ano mo, gamit mo?
Tumalsik. Tumalsik.
Tara, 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 tara. Mr. Suabe. Patay ang kamera ni Dante. Wasak. Wasak, wasak.
Punta dito sa issue din. Yung cellphone ko nag-crack.
Tago, tago.
Yung cellphone ko nag-crack.
Wasak ang cellphone ni Dante. Mr. Suabe. Hinay, hinay na.
Crack yung cellphone ko.
Bakit kasi walang tali yan? Dapat tinalian mo yung kawayan.
Tinamaan paghampas ng ano. Tumalsik yung cellphone ko.
Tara, tara. Oh, ito na. May tao, may tao. Kailangan kong isom mga ka-idol kasi. Kailangan kong isom mga ka-idol kasi. Mga ka-idol, ang dami kasama ni Commander Luz. Nakita ko yung
Balik ako. Yung pasulok yung likod ko. Mag-retreat na surrender.
Mga ka-idol, mukhang oh, sino yun? Murag, sila Kuya 44. Parang tinambangan yata, pinagtulungan. Sila, Mr. Suave, parang pinagtulungan sila. Tara, puntahan natin. Parang, saan na yun? Baka patibong lang. Atras! Baka patibong. Sila. Idol. Saan na ba yun sila, Mr. Suave? Parang tinambangan silang Kuya 44 at si Brando at si Rafael. May dalawang grupo kasi kami mga ka-idol. Ayun. Iwanan ako. Tali mo na. Gusto mo na yung tali ko rin. Idol. Mga ka-idol. Sakit ang paa ko. Buwisit na yan. Mulikat yung paa ko. Nahampas ako sa binti. Pagka talaga sakit ang paa ko. Mga ka-idol. Magtali muna ako. Tali muna ako. Tali muna ako. Sobrang init po kasi. Hindi ko makita sila, Kuya 44, kung saan. Pero mga ka-idol, sana safety sila. Narinig ko kanina na parang Parang may naghampas sa kanila. Parang pinagtulungan sila. Hindi ko lang sure kung nasaan na sila. Dapat magkakasama kami nila Dante at Mr. Suave, pero sa pagtakbo namin kanina, naiwanan nila ako. Pataka-taka lang sila ng takbo na dapat dito sa kabila. Mas maraming bantay doon sa unahan. Sobrang init na mga kaidol. Tara, hanapin ko sila. Ah! Ah! Ano ko, busy? Ay! Nagkatusok. Sana ba yun sila? Kailangan ko makita sila. Sabi. Ah! Ah! Mr. Suave.
Nangyari?
Nahampas ako doon. Pambihira. Iniwanan niyo ako. Hindi ko alam kung nasaan si Dante. Oh! Si Kuya Portupor! Tara! Ah! Pambihira, ito ang hirap sa amin na wala kaming baril eh. Ang hirap makaagaw ng baril dahil sobrang dami tauhan ni Commander Luz. Kapagod mga kaidol. At saka sobrang sakit sa ulo. Ang init. Sobrang init tapos mamaya uulan tapos iinit na naman. Sana ba yun sila? Mga kaidol. Kailangan ko munang mamasid. Sana ba sila?
Ayun si Jackie mga ka-idol. Hanap lang ko ng tiyempo na makausap si Jackie. Pasensya na kayo kahapon mga ka-idol. Takot lang si Jackie na madamay ang pamilya niya. Baka pag nag-traidor siya kay Commander Luz, papatayin siya. Mga ka-idol. Nasa na ba yun sila? Commander Luz. Si Commander Luz. Pinaghahanap pa rin nila kami dito. Akala nila hindi pa kami nakaalis. Kaya binabalikan-balikan nila yung lugar kung saan namin sila natambangan kahapon. Commander Luz si Commander Luz mga ka-idol. Malakad sila mamaya. 3:00 dahil kukunin nila yung Amerikano o kung nakuha na ba nila mga ka-idol. Kailangan ko na kumuha ng tiyempo para makaagaw ko ng kailangan kong masid. Mga ka-idol. Kung makahanap ako ng tiyempo na nag-iisa lang yung bantay, papatayin ko para makaagaw ako ng baril. Dahil wala akong baril. Mga ka-idol. Ayun si Commander Luz.
Kailangan ko makahanap ng tiyempo. Kailangan ko makahanap ng tiyempo. Na makuha ko si Jackie. Kailangan ko makuha. Tiyempo. Si Commander Luz nandito.
Asan yung pandinig ko? Kasi parang may naririnig ako.
Wala talagang tama si Commander Luz. Nabaril siya kahapon. Pambihira. Nabaril siya ni Kuya George kahapon. Nakadalawang putok yun. Pero parang wala siyang tama mga kaidol. Delikado ako dito, may baril siya. Hanap ako ng tiyempo. Si Jackie ang kukunin ko. Tiyempuhan ko si Jackie mga kaidol. Kailangan makuha ko si Jackie. Ano dito kung may daan? Walang daan mga kaidol, sobrang lalim. Hindi makadaan. Ito mga kaidol. Hindi ako pwedeng kukuha ko ng tiyempo. Kukuha ko ng tiyempo. Yan na, yan na. May baril din. Putik na yan lahat. Baka pag tinambangan ko yan, barilin lang ako. Tara. Saglit lang. Wala, wala, wala. Wala.
Hindi ko na makita sila. Sila. Mga ka-idol, patayin ko muna ang video ko dahil meron dalawa nakabantay dito. Subukan kong gapangin yung dalawa. Antayin ko lang makapaghiwalay-hiwalay sila. Mga ka-idol, mamaya na mga ka-idol. Video ko mamaya. Saglit lang.